Ha?
Ari, tinarigulan din eh.
Baka nga nalikaw lang.
Ito mo nga.
Wala man nalabas.
Doon sa baba, oh.
Ah.
Oh, baka yun, yan yung sa kabila. Hindi dyan nalabas eh. Din sa mismong ano.
Saan?
Doon. Yun, doon mismo sa may butas ng ano.
Sa may pila. Alisin mo pila pare.
Tawag dito.
Katabunan?
Ayan, yan. So, yan. Diyan.
Kanina?
Ayun, oh.
Ba't nga ito dito?
Ayun, oh. Doon na.
Mm-mm. Ay, wala pare. No. Baka galing dito nga, no. Oh, siya dyan magbabahay yan. Pero meron sa ilalim yun, sa may ugat.
Yung nga, doon sa may ugat.
Saan?
Sa yung ugat mismo.
Wala man nalabas.
Oh, yun mo. Mga hulog din ay. Meron nga dyan.
Ay, papausok pa.
Mamaya.
Pare, paring hulog.
Usok ko, ano yun?
Gayak ng dahon na ano, malinis.
Wala ka.
Oh. Ay.
Ano ka natin?
Nadini. Nadini na. Yan, malapad. Oh, lapad, lapad niya. Pwede na yan. Oh. Oh. Tay. Tay, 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 tay. Oh. Yan.
Hmm.
Maput. Yung pinaka...
Guys, marami pa po tayong bubuhagin. Follow lamang po kayo sa aming mga video para po masubaybayan yung aming ginagawa. Yan po ang ano, ang iba nasa ilalim pa, nalaglag. Medyo malalalim yung ano, kanyang hanib. Yan, dudukutin na po natin. Oh. Yung yan, oh. Abot ulit. Oh. Yan.
Hindi na.
Oh. Huwag niyang hawakan din eh.
May ano eh, may laywan.
Yan. Yan po ang kanyang pulot nasa loob. Ilaw natin. Yan. Ito. Oh.